Ara po yung ating mga bake mga FarmVin. May nagpapa-update po ay ari po, oh, malalaki na po. Walong araw na po itong ating biik mga FarmVin. Yan. Malalaki na po. Kaya lang po inabawasan po ito ng isa. Gawa ng naipit po. Sayang nga po ay sadyang ganun po. May nababawas po talaga. Pero ngayon po ay fourteen piraso pa rin po. Ayos na po. Maliliksi na ay. Sinasanay na po natin pakainin ito mga biik natin. Ito po mga FarmVin. Ang ating binibigay yan. Oh. Poster milk po. Yan. Oh. Yan. Saka po itong early win. Yan. Para po sila masanay ng mga FarmVin. Yan. Pinaghahalo lang po. Para po mas madaling lumaki ang ating mga biik. Okay naman po ang ating inahin. Malusog po. At napakain na po yan. Ara po yung isang inahin natin na kasunod na mga anak. Ina po ni Mutya. Yan. Siguro mga ilang araw pa po. Ngayon po ay ano ay June ten. Mga hanggang fourteen, fifteen po or sixteen. Yan po ang due date niya. Ito po yung ating dumalaga. Ito po yung August pa ang anak. Ang pakaan po natin lactating. Tsaka breeder. Yan. Para po yung ating isang inahin po. Buntis na rin po are. Mga August na rin po ang anak nito. Ito po yung anim na bake po mga FarmVin. Yan. Malalaki na ito. Pinapakain mo ito, no?
Ito.
Bakit?
Tamad dyan.
Ah.
Kakaunti kasi sila. Tapos yung gatas sobra-sobra.
Kumbaga po ay sila ay hindi nagugutom. Palibhasa po ay kakaunti. Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po? Maaga po tayo mga FarmVin. Ah, tayo po mamimitas po uli. Gawa ng may umorder po. Bukas po ay, ngayon po ay Martes, bukas po ay Miyerkules mga FarmVin. Bali, ano po, bukas po ay tiyanggi ng bayan po ng Tagkawayan. Kaya yung mag-asawa nung nakaraan pong kumuha sa atin ay umorder po uli ngayon. Bali thirty kilos po ang order nila. Kaya maaga po tayo. Yung ating biik mga FarmVin, yung anim ay hindi pa siya pinapakain gawa ng sila po ay kumbaga po ay kakaunti nga ay kumbaga po ay busog pa sa kanilang gatas. Yung anak po ni Mutya ay marami kaya sila po siguro kinakapos po sa gatas kaya ating sinasanay na pong pakainin, ganun po. Ayun po yung ating palay. Berde na po.
Tayo po ano, kahapon ay pumunta ng bayan at bumili po ng pataba. Ay siguro mamaya po, or bukas tayo maglalagay ng pataba po sa ating palay. Ang ating unahan po muna ay yung pa-order po. Gawa ng mamayang mga alas dos ng hapon ay kukunin po. Kaya kailangan tayo nakapamitas na po. Ang panahon po natin ay makulimlim. Yan po. Ganda na po natin palay mga FarmVin. Oh. Kumbaga po ay ano na, nakatayo na. Ang dami pong bunga mga FarmVin. Oh. Ito po ang ano, kagandahan po, yung size po ng ating sitaw po. Ito po ang gusto sa palengke. Yung ganitong galante. Yung ano po, yung isa, ayaw po yung makisig. Mas gusto po nila yung ganito, yung ganitong variety po, yung galante. Kaya ito po yung ating itanim. Yan naman po isang makisig po dito sa ating barangay na bibili po. Dapat nga po pala tayo may kasunod na. Gawa ng ito po ay nine harvest na po mga FarmVin. Kailangan tayo magtanim na po uli ng bago. Tamang-tama po ito nalugot. May nasibol na po uli. Dapat po ay ganun. Para walang tigil po sa pag-ani po ng gulay. Hmm. Ang dami po. Maganda po yung may na-order na ganito mga FarmVin. Para hindi na po tayo maglako. Diretso tali na po tayo. Yan, nagpupulinit po. Oh. Yan. Bubuyog po.
Ito na po yung ating napitas mga FarmVin. Ang dami na po. Pero hindi pa po tapos putihan. Itong unang luang po tapos na. Bali, andito na po tayo sa ano, pangalawang luang po. Sa pangatlong hanay na po tayo. Nandiyan na po si mami sa dulo. Sumunod din po. Ah, si Mami! Dadalhin ko muna yun sa ano, bahay. Ang dami na. Ito, ang dami po. Ay, naambon po. Oh, dami po. Salamat po. Thank you Lord po sa blessing araw-araw. Ha? Ay. Oh. Mahuhustuhan naman natin yung ano, yung may order me. Ah, marami-rami na yun. Ano. Ganda po mga FarmVin ano. Quality po ang sitaw natin ah. Ah, nagdugtong na po oh. Maghapon lang hindi naputihan ay nadugtong na oh. Tumawid na agad. Nako. Mahirap yung ganito pagka may harang. Tanggalin po natin ang amlay. Yan. Matalas po sa mukha. Ang dami bubuyog ano. Yan ang nagpo, yun po ang nagpo-pollinate. Yan si Mami. May magandang umaga. Yun. Pitas po. Mauwi muna ako ha. Dalhin ko sa ano, bahay. Ang dami pong pasunod oh. Bulaklak oh. Diyan ka muna. Ihatid ko po ng madali sa bahay. Ay, ang taas po ng ating poste oh. Sumibol na po itong poste natin. Nabuhay sa gitna ng tubigan. Mabalik po tayo mamaya. Biglang umulan po mga FarmVin ng panahon. Tayo pinapatigil muna sa pamimitas, maya maya po ulit. Habagat po ang panahon dito ay naulan din po. Gawa ng low pressure po. Pitas po ulit tayo mga FarmVin. Medyo mahina na po ang ulan. Ambo na lang po. twenty-six kilos pa lang po mga FarmVin. Apat na kilo pa ang kulang sa order po. Siguro kasya naman po dito. May mga pitasin pa naman po tayo eh.
Apat na linya pa po. Hindi pa rin po tapos mga FarmVin. May isang luong pa po sa dulo. May maya-maya po uli. Ara po natin napitas po yan. Oh. Ito po yung makisig po yung nasa ibabaw. Ah, pagkadami pa rin po. Ah, ah, walang kupas po. Ay, oh.
Saan ka ba nangunguha niyan? Dini ho, oh.
Diyan ho. Ay, wala nang dahon. Ay, puro bunga po.
Papatay na.
Ah, pagkaganda ng sibol ng bunga.
Pero ang gaganda pa ng bunga. Kung kailang,
Tingin po natin ay wala yan. Sa isang araw po, madami uli.
kung kailang papatay na ano.
Nabukal po ba ang bunga? Ha?
Kung kailang papatay na ang puno, saka walang maninira.
Oh, gumanda po. Are oh, wala pong spray are. Yung garanti natin ay thirty mahigit po ang ating narbis po. Dami pa rin po ay, walang kupas pa rin ang ating sitaw po. Ah, mamaya-maya po uli. Ayun talong, mamaya din ano. Baka may order din yun ano.
Mm. Mm.
Mga kumuha din po. Pipili. Pipili po tayo mga kapatid. Meron pa po sa dampa. Bukod pa rin. Magandang hapon po mga FarmVin. Katapos lang po natin mamuti ng talong po. Nakaisang sako po tayo. Gawa ng hapon na po ay. At kanina habang tayo po nasa kabilang ilog ay kinuha na po yung order po sa atin na sitaw. At ngayong hapon magtitinda po tayo. Yan may. Yan.
Opo.
Si Kuya, at kasama Totoy. Yan. Bali thirty-two kilos po yung ating ibinigay para pasobra po mga FarmVin. Bali napitas po ngayon natin ay ano, forty-five kilos po. Yan. Para po yung talong. Oh. Yan. Dalawang planggana po. Tayo malako na po. Yan, lakas po ng ulan kanina. Tayo pinagpabasa na. Para makadami ng puti po. Habagat po ay maulan din.
Hmm. Ah, ay sobra yun.
May na, may may na pala oh.
Parang dami ano.
Oo, twenty.
Utoy, pasuyo nga.
twenty. Ay, daddy nakadikit.
Oh, ilang kilo? Pare ko.
Ah, kalahati, sakto.
Pare ilan?
Kalahato.
Bayan na.
Kalahati.
Magkano yun, ma'am?
twenty pre.
Alin?
Hmm.
thirty.
thirty.
Sobra. Aba, may sakay na.
Aba, may truck na.
Salamat.
Yan, twenty yung himay na.
Pare talong.
Meron pa rin eh.
Ah, meron pa.
Na.
Meron pa.
Oo. Salamat, pre.
Hawak ba sa yung camera?
Hmm, si Tito nag ano, bumili.
Ito. eighty.
Ah, salamat, pre. Tara. Ano kuya, isang kilo kuya?
Oh, sixty nga. Oh, isang kilo na, Ben.
Yan, isang kilo, napabili po.
Kulang ang aking. Bari sa okra sa amin.
Ganda sana yung pang, pang ano sa atin.
May may-ari nun?
Ay,
Kahit pa.
Yan kuya, pasobra oh.
na ano na yan?
Ah, sige, Ben.
Ay.
Salamat.
Oo. Hmm, kuya.
Kahit baga.
Kay Ka Nelson. Kadalawang balik na sa bahay.
Ang torta. Maganda sa pantorta.
Ano kulang
Ha?
Torta.
kayaman sa okra na yan.
Sitaw kuya.
Eh, ito muna, Ben.
Ba- may bagong
At
Ah, sige.
tanim kami.
ay, bumili rin pala ako ng sitaw dun sa ano.
Bumili lang kanina.
<laughs> Ay, kay Nini.
Kay Nini.
Eh, sa anak mo. Naghanap ako ng talong.
Ay, oo. Ah, ari nga. Ay, ako namitas doon ay.
Oo nga.
Ngayon lang natapos.
Oh, bili Lola, sabay-sabay na naman tayo ng gulay.
Yan, Lola, talong po. Opo. Yan, isang kilo.
Huwag kang maingay.
Kalahati la treinta lang po.
<laughs>
Yan.
Yan, ayos na. Kalahati na.
Be, eh, pasobra natin yan.
Hmm, ayan.
Lagi may pasobra tayo.
Alam mo si Rodel. Eh, sa inyo, di alam noon.
Wala pong power kaya.
Eh, di, di kayo nawala ni madaling araw.
Nagpabayan nga daw.
Oo.
Hmm.
Ay, hindi nagka, hindi nagkamero sa inyo?
Anong madaling araw na wala?
Wala po. Alas nuwebe.
Magdamag kami, <laughs> walang kuryente.
Ah, nagka, hindi nagkameron tapos nawalan uli.
Hindi. Hindi nga.
Ari, tama na, ari.
Ako ay pwet ang pwet ka.
Timbang kuya.
Electric pa ng...
Ilan kuya? May kalahati.
Wala.
Wala.
Apat na guhit.
Yan. Ayos na yan.
Ay, sus, kahit kuya.
Magkano ba nga kilo?
trenta ang kalahati kuya.
trenta.
Oh.
Gusto mo ng kalahati.
Oh.
Eh, huwag yan. Malaki naman yung maigi.
Ah, ay ganda na yan ah.
Nako.
Yan, torta ah.
Ayoko.
Ah. <laughs> Ay, ano naman.
Dalawa agad na maliit gusto ko.
Gandang ganda na yan eh.
Pamprito lang gusto ko.
Yan.
May butas naman yung pinili.
May butas.
Yan, yan. May butas yan. Sa puno.
Ay siya nga, ano. Linaw na mata mo.
Kita ko.
Sanay na.
Ayan, kalahati na.
Hmm, ayan, tawad.
Eh, sobrahan natin.
Ayan.
Ayaw nga niya ng marami. <laughs> Bawasan mo.
<laughs>
Ay, penala. Sabi na eh.
Ayan, ayos na. O, three-fourth na kaya.
<laughs> Tawad pala eh.
Ah, bayo. Sobra. Lahat ay pasobra po.
Ah, ay.
Hmm.
Kala ko gusto may kaunti lang.
Ay, plastic may kubilin plastic.
Wala.
Ay, kakantawin ko yan.
O, paano?
Oo, dito.
Ah, sige, kanta mo.
Ayan, o.
Ano po yan?
Ah, ah.
Trabaho na rin, ah.
Kaya wala, so, sobra naman.
Oh.
Siyempre, kikandong naman.
Malala malalaki.
Yung tamang bantorta lang. Ah, hindi.
Ang malaki nga na.
Yung maliliit lang sa akin.
Oo, oo, kay Lolo. Oo.
Para maraming ano.
Yan.
Tama na rin apat.
Yan.
Yung ano, yung tama lang ang laki.
Gano'n po ba kalalaki?
Yan, yan.
Ganito.
Isang kilo. Ang dami na rin. Babangin ko tutok. Tapos pati ako, uli.
Oo.
Mamo, wag naman yung malaki. Gusto ko lang yung mga payat.
Yan.
Ay, ganito.
Ayan.
Ito. Kalahati lang po ba ate?
Nakalahati lang.
Ako na may... Mga kalahati, ang magandang, ang magandang timbangan din eh. Ang kalahati ay marami.
Kalahati na.
Sobra na.
Alit. Sinusobrahan nga niya, alit.
Ba eh.
Mm, tawad
Mm.
May tawad na nga.
baga. Yan ka pala eh.
Wala okra.
Minsan lang tayo bumili.
Ay, wala na po ate.
Walang plastic yata, ikaw.
Ay, wala na palang pera naman eh.
Ay, wala po. Ayun, plastic. Nakandong.
Kaya.
Kandong. Kandong.
Ay, paano ko na itong akin?
Na ayun yung nabilis sa uwi.
Nakalinda.
Makakandong po.
Kala ko may okra ka
Oh.
Makakantong ko rin ito pala.
nakita doon ng okra, oh.
Ako nabilis.
Uy, nagbili si ano? Tita Abbas!
Siya
Nang talong.
Oo, baga.
Ay, wag na nga pala.
Ilang kilo?
Nagbili si Tita Abbas isa.
Ay, gusto niyo malalaki eh.
Ay, gusto ko tutur tuturtahin ko eh.
Ay, sige, sige. Gaya na.
Mag-away kayo pagdating mo doon. <laughs>
Ayan, kalahati, kalahati.
Ay, kalahati na lang yan. Apat.